Husay, galing at oportunidad para sa mga kababaihan sa larangan ng agham, teknolohiya at inobasyon. Yan ang naging sentro ng diskusyon sa pangwakas na pagdiriwang ng Department of Science and Technology para sa twenty twenty-five National Women's Month sa Maynila ngayong araw. May temang Women Economic Empowerment in Science and Technology, Empowering Women Through Gender-Responsive Science and Technology Interventions ang Hybrid Forum. Sa pamamagitan ng programang ito, muling pinagtibay ng D O S T ang kanilang pangako sa pagtataguyod ng isang inklusibo at gender-responsive na sektor ng agham at teknolohiya. Sa kanyang talumpati, ibinida naman ni D O S T Secretary Renato Solidum Junior ang iba't ibang programa at proyekto ng D O S T sa pagpapalakas at pagbibigay oportunidad sa mga kababaihan. Kabilang dito ang Small Enterprises Technology Upgrading Program o SETUP na nagbibigay ng mahigit limandaang milyong piso na pondo noong unang quarter ng twenty twenty-four para tulungan ang mga babaeng negosyante at para makabuo pa ng mas maraming trabaho para sa kanila.
Napakahalaga ng pagpupulong na ito na nakatutok sa tema ng kababaihan at uh, yung kanilang uh, kakayanan upang mas mapaunlad pa ang kanilang pamilya at ang uh, komunidad sa paligid nila at siyempre, ang pangarap natin ay buong bansa. Sa kadahilan ng ang ating uh, mga kababayan, mapababae o lalaki man, ay may oportunidad na matuto ng mga teknolohiya, magamit ito, uh, pati rin sa uh, uh, pag-uugnay uh, ng D O S T sa merkado kung saan pwede nilang itinda ang kanilang mga produkto.
Tinalakay naman ni Professor Rowena Laguilles Timog mula sa University of the Philippines Diliman ang mga problemang kinakaharap ng mga kababaihan sa ating bansa. Kabilang na dyan ang pagkakaroon ng gender gap sa mga trabaho. Ayon kasi sa datos, mas maraming kalalakihan ang natatanggap at pinapaboran sa trabaho kaysa sa mga babae. Tampok din sa forum kung paano tinutulungan at mas pinayayabong ng Agrea Agricultural Systems ang kaalaman at kasanayan ng mga kababaihan sa larangan ng agribusiness. Malaki rin ang naging ambag ng programang setup ng D O S T para mas papaunlad pa ang negosyo ng Tropical Palm Herb Manufacturing na dati ay isang small enterprise lamang. Kabilang sa mga dumalo ang mga kinatawan mula sa iba't ibang ahensya ng D O S T, Philippine Commission on Women, Department of Foreign Affairs, mga babaeng negosyante mula sa iba't ibang bansa, pati na rin ang international organizations at civil society groups. Pinangunahan ng D O S T Gender and Development Unit at D O S T Calabarzon ang programa.
Sa ikalawang magkasunod na pagkakataon, inorganisa ng D O S T ang side event ng Pilipinas para sa sixty-ninth Session of the United Nations Commission on the Status of Women.
Let us change the equation through science, technology, and innovation, where women can thrive in business, in science and academics, or in any field they choose. Because women can be whatever they want to be.
Ang kinabukasan ng agham, teknolohiya at inobasyon ay hindi lamang hinuhubog ng iilan. Mas lalo itong pinagtitibay ng mga kababaihan para sa mas progresibo at inklusibong hinaharap para sa lahat. At yan po ang aking balitagham sa araw na ito. Ako po si Christian Caragayan, delivering science for the people, one D O S T for you.